Hello, hello mga friendship. Welcome po sa aming channel. Ngayon po magba-vlog po kami ng ulo po ng chicken. Yan po, have a blessed day po everyone. Ngayon po, ito po yung ating mga sangkap natin gagamitin. Ito po yung ating chicken. Ayan, yung ulo po ng manok. Ayan po. Ayan mga friendship, hello. Tapos, lagyan po natin ng bawang. Bawang po.
Tino kaya budi ko.
Ayan, yung ating pong paminta. Paminta po na pinong-pino. Ayan. Salt. Magic sarap. Lagyan ng patis. Lagyan po ng patis. Tsaka po yung ating palang garlic powder. Ayan po, garlic powder. Pampalasa po ito. Patis. Ayan. Ngayon, lamasan tayo po. Ayan, lamasin po natin. Mix, mix, mix po natin yung mga sangkap natin para mag-absorb po sa ating fried chicken ng ulo ng chicken. Ayan. Ipa-fry po natin ito mamaya. Pagka na-marinate na po natin siya ng mga 1 hour, pwede na natin siyang i-fry. Ayan.
Sabi mo na lele.
Ayan po, pwede na po yan mga friendship. Ngayon po, i-rest po natin siya ng for 1 hour po. Ayan. Para sumipsip po yung lasa ng mga ingredients na ating nilagay. Mga friendship, ito po yung minarinate po natin ng, ito po, yung minarinate na po namin ng leeg ng manok. Ayan po yung leeg ng manok. Ngayon po mga friendship, ito po yung ating ilalagay ko po dito. Harina po, cornstarch, white pepper, garlic pepper, salt. Ayan po, ilalagay ko na po siya rito mga friendship. Ayan. Naghugas naman po ako ng kamay mga friendship. Lagyan ko po ng cold water, konti-konti lang po. Ayan. Ayan mga friendship, yung tubig na malamig. Ayan, para ano po siya, crunchy.
A few moments later.
Ayan mga friendship, babalik rin na po natin. Ayan. Malapit na po siya maluto. Ayan. Hello, hello mga friendship. Good afternoon.
Hello po.
Hello, hello po sa aming channel. Ayan.
Hello po.
Ayan, kain na po tayo.
Kain po tayo. Ito pa.
<laughs> Ito po, mayroon po kaming leeg ng manok yung pinirito po namin kanina. Ayan po. Ayan. Kuha na nga.
Mukbang. Mukbang na leeg na manok.
Mga na po, friendship.
Ayun na po. Ha? Sabi ko nga ba kayo?
Sobra na lutong.
Paalam na.
Sarap, mga friendship.
Napakasarap po ng leeg ng manok, mga friendship.
Ikaw pa kayang sumabi kitang subscribe.
Ikebal po itong mga bulog-bulog.
Subscribe po, amo. Ito pa, try mo.
Ikebal.
Paki-subscribe po kami.
Paki-subscribe po sa YouTube channel namin, Kusinera Sister. Don't forget to subscribe, mga friendship. Like, comment, and click, click, click.
<laughs> Hanggang dito na lang po ang aming vlog. Maraming po salamat, Sa mga sumusuporta sa Kusinera Sister.
Salamat.